For today's video, magluto tayo ng inihaw na talong. Yan o. Yan, ihawin natin yung talong. Then, ang ilalagay natin dyan is ginger, luya, sibuyas, saka kamatis. So, yan ang hapunan natin, uh, bossing. And haluan natin ng kalamansi, dalawa. And ito yung pang, pangtimpla natin, bagoong, boneless. Boneless bagoong. So, ang bango. Hmm, nangangamoy-ngamoy na. Ayan, ang bango na. Nangangamoy na siya. So, naihaw na siya. Oh. Talong. Yang ulam natin ngayon na may bagoong, kamatis, sibuyas, luya sa dalawang kalamansi. So, tapos na, mga boss. So, it's time to balat-balat. So, babalatan na natin. Yan. Yan ang inihaw na talong. So, umuusok-usok pa, oh. Yan. Mm. Cut. Then, after four minutes, so, ayos na natin yung talong. Nabalatan na natin. So, hiwa-hiwain na natin.
Go.
So, guys, ito tayo mga boss. Hiwain na natin kamatis.
Go.
So, ilagay na natin kamatis, sibuyas, saka luya. So, hiwain na natin. Oops. Ganyan lang po ang ulam namin. Ngayon, ilagay na natin dito yung naihaw. Oops. Oops. Ng dalawang kalamansi. Yun. Ang sarap ng ulam namin. Then, lagyan na natin ng bagoong po. Oops. Then, okay na. Halo-halo na natin, mga boss. This is our ulam. Talong na may kamatis, na may bagoong. Sarap. Salamat po, Ama. May ulam po kaming gulay.
Zero.
Oh, thank you for watching, mga boss. Kain na tayo. Sarap nito. Mm. Yeah. Thank you. Bye-bye.